Good day po sa lahat, lalo na sa mga ka-business partners natin. Dito naman po tayo para sa isang business apps na magagamit natin sa ating pagninegosyo. Ang apps po natin ngayon na ide-demo ay Laundry Apps. Ang apps po na ito ay para sa mga merong laundry shop services, malaki man or maliit. So tara, let's go! Ito po yung apps natin. At always remember po, lahat ng mga ide-demo na apps natin is magagamit po sa laptop, desktop, tablet, at saka sa mobile phone. As long as meron lang po kayong internet connection or data, kahit saan po kayo, kahit nasa bakasyon kayo o sa ibang bansa, mamomonitor nyo po yung takbo ng negosyo nyo. Yung pasok ng sales at kung ano mga nangyayari, expenses. Yun po, lahat ng apps na ide-demo po natin. Produced by Ayooo.online. Sige po, ito po yung laundry apps natin. So, meron siyang 7 menus. Ito po yung laundry jobs natin. Component stocks, components sales, at saka expenses. Tsaka meron din tayong machine list, client list, at saka summary report. Medyo basic siya yung mga menu natin at function niya, pero ito yung mga major na gamit ng isang laundry shop. So, una, punta muna tayo sa laundry job. Dito po natin i-register yung mga pumapasok na mga services. Like for example, merong magpapalaba, mga ganon. So dito po natin pinapasok. Manonotice nyo may tatlo pong nakalagay dito kasi minsan po hindi naman nababayaran or minsan naiiwan. Dito mamomonitor nyo yung bawat galaw ng mga services ng bawat customer. Meron din po tayong client list in where pwede po nating ilista yung mga customer or pangalan nila. Tapos, click na lang kayo ng click. At saka isa pa, maganda po dito kasi bawat isang customer, makikita nyo kung sino yung mga loyal customer. Kasi malalagay po dito sa ibaba ng pangalan niya, yung manonotice nyo may numero 1. Ito po, ibig sabihin niyan, ito yung numbers of services na pumunta siya sa inyo or nagpapalabas siya sa inyo. Makikita nyo, pwede natin ma-stretch. Ayan, makikita nyo kung ano yung mga services niya. So, alam nyo na kung sino yung mga suki nyo at sino yung mga may utang at sino yung hindi nakakabayad or mayroong mga balances or mayroong mga naiwan pa na hindi na-collect. So, dito nyo makikita sa kanila. Ngayon, meron naman po tayong machine list.
Dito nyo po register yung mga machine nyo, kung ilan ba yung washing machine nyo at saka ilan yung dryers nyo. So dito nyo rin ilalagay. At saka yung word na vacant, manonotice nyo mamaya pag nagamit yung alinman sa mga machine na ito is mag-use siya, tapos magpupula. It means hindi siya vacant, occupied siya, or something like that. So, yun po mangyayari. So, punta tayo muna balik sa Laundry Jobs. Now, sa Laundry Jobs, madali lang po. Click lang natin yung add pag may customer tayo. Tapos, ito yung form nyo na gagamitin. Meron tayong date at time kung kailan pumasok. At ito rin yung control number natin na serial number natin. So, unique po ang number na to sa kada customer. Tapos, dito yung status, ongoing, done. So, madali lang siya, paid at saka unpaid. Meron tayong washing details at drying details. So now ngayon, let's say pasok tayo ng isang customer. Example, si Dove. So syempre, ongoing pa. Let's say hindi pa niya binayaran, pinatimbang lang niya sa inyo, tsaka hindi niya binayaran, kasi babalikan pa, so unpaid. Pag nag-paid po kayo, may lalabas pong bagong option, cash or GCash, pwede rin card. So kung unpaid muna tayo, mawawala po siya. Then punta tayo sa washing details. After malagay yung pangalan ng customer nyo, washing details. Then pipili po tayo ng washing machine kung alin dito. At saka yung nakalista po dito, puro lang washing machine. At once ginamit natin, hindi na po natin makikita ulit. Kung hindi siya naging vacant or done sa status, hindi po siya magre-register dito sa menu nyo. So, kailangan tapos yung trabaho, tsaka siya lalabas. So, I will show it to you po. So, ganito, washer 1. So, let's say ilang load ba? Let's say dalawang load or 2 kilos siya. Magkano per kilo or magkano per load? Let's say 80. May total na po kagad. Then, dito nyo rin ilalagay yung mga detergent niya, deo niya, Pabcon. So, dito nyo po ilalagay. Nakalista na rin po to. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano may price na siya. So, for example, detergent, of course. Tapos, isang cup lang ang nilagay nyo. Automatic na po siya. Pwede po nating i-change ang price dun sa component list natin mamaya. So, let's just say, pag 14 po yung cup, naka-cup na siya. So, automatic, then save. Let's say, naglagay ulit tayo ng Fabric conditioner or yun ba yun, Fabcon. So, nakasachet siya, 12 pesos. Total siya. Ma-change po to. Let's say, nilagyan nyo ng dalawa. So, automatic po siya magko-compute. Save. Tapos, let's say, add na naman po tayo. Lagay tayo ng bleach. Isa lang nilagay natin, isang cup. Save. Tapos, naglagay po tayo ng yung pagkatapos, plastic, pambalot, sa 10 piso, yung bawat plastic, save. Tapos, let's say, yung pagtupi or yung pag-arrange ng mga gamit or damit, kung may bayad, service charge, 1, 15 yung labor, save. So, pwede po kayong mag-add kahit ilan. Pag wala, ito po, nakikita nyo, add. Kung wala dito, i-add nyo na lang po, tsaka maglagay kayo ng price. Papakita ko rin ulit sa inyo mamaya kung paano mag-add ng bagong components. So now, tapos na po tayong maglagay ng mga components natin. Punta tayo sa drying details. So let's say gusto ng customer, okay, pili tayo dryer 1 since 2 loads. So dalawang load ilagay natin. Then ilang minutes yung drying, let's say 10 minutes per 10 minutes is 15 pesos. Drying amount, 15 siya. So pag sinabing, okay, gawin mong 20 minutes, so lagay lang tayong 20, automatic po siya magko-compute into 30. Or sabihin natin, per 10 minutes kasi yung charging, so sabihin natin 30, so 45. Siya na po yung magkukwenta para sa inyo. So yun yun, tapos save. Magre-registered na po siya at ito po yung makikita natin sa menu. Ito po yung na-register natin na bago. So yung control number niya is 2206. So meron na po tayong jobs na nakalagay. Since hindi siya binayaran, so makikita nyo rin dito kung yung status niya na hindi pa siya bayad. At saka itong collected po is ito yung mga unpaid na umabot ng, let's just say, after midnight, kinabukasan na. So kung ano yung nakokolekta or binayaran, magre-registered po dito sa collected. Pero pag sa isang araw na kolekta niya kagad, let's say Sinubmit niya binigay ng customer sa inyo sa umaga, kinuha niya sa hapon, hindi po siya mapupunta sa collected. Mapupunta lang siya kung dadaan na yung 12 midnight po. So, ibig sabihin kinabukasan na. Papasok siya sa collected. So, ganun lang po yun kasimple. Pwede rin po tayong mag-add ng bagong job request without drying. Pero, meron pong required sa washing. Drying, pwede po wala. Pero sa washing, meron po. So, yun. So, now, since pinakita ko sa inyo kanina, sinabi ko kanina na pag ginamit yung isang machine, is hindi na siya makikita sa listahan, sa menu natin. See, kasi gumamit po tayo ng 1, washing 1, so wala na siya. So, sa drying din naman, ganun din po, wala na yung 1. At sa registration ng ating machine, dito, makikita nyo po na use na yun sila. Yung dryer 1 at saka yung washer 1. Pag nag-done na tayo sa isang job, service job, magbe-vacant ulit to siya. Babalik siya. At saka magpapakita ulit siya dito sa menu pag nag-add tayo. Dito, papakita ulit siya. So let's just say mag-add tayo na bayad na. So washer, let's say may pumasok na bagong customer, si Aspinal Harriet. So yan po. So ongoing siya, paid, binayaran niya kaagad, cash. So wala po tayong malalagay dito na payment kasi hindi pa naman siya tapos. So washing details, so sabihin natin washer 2, then sabihin natin 3 loads or 3 kilos or 3 loads siya, depende sa inyo. Tapos sabihin natin 80, yung charging natin, add tayo ng components. So kompleto siya. Let's say sabihin natin complete service siya. So add lang tayo ng add. So kaya ganito po siya kasi po minsan baka ayaw ng may bleach or ayaw ng mga may popcorn, gusto lang na ganito. So kailangan po nating isa-isahin siya. But automatic na po siya na merong tawag nito presyo at saka quantity. At saka ang function din po nito, kung nakikita nyo quantity, kasi po meron tayong stock inventory. Each and every time po tayo nagagamit ng components, magdideduct po siya sa stock nyo. So malalaman nyo kung ilan yung mga nagamit. Diba? So, deo. Ano pa? So last is let's say plastic. Meron ng plastic. So kung meron ng plastic, pwede nyo pong i-delete siya. Delete.
Wait. Pwede nyo po siyang i-delete. Okay? So, ayan, delete na. Then, let's say add tayo for the last time yung service charge. Save. Ito po yung, let's say, nagpapabayad kayo ng mga pagtupi or ano pa ba. So, meron po tayo niya service. Pwede rin po tanggalin yan. So, save. So, yun na. Punta tayo sa drying. Depende po sa inyo. So, kung ano yung mga kuwan nyo. So, lagay nyo lang po drying. Tapos, number of loads, tatlo. Let's just say 30 minutes. Magkano ba? 15. Okay, 45. Save. At saka makikita nyo po dito kung magkano yung total charge talaga ng service niya. At ito na po yun, 240 lahat. Sa washing, 80, so it means 160. So meron kayong sa compound 61, saka meron kayong bayad sa dryers. So ito yung sub total kumbaga. Tapos yung total ng lahat, total washing charge is 240. So control number is 7. So ngayon punta tayo sa component stocks. So kung makikita nyo, meron tayong component stocks. Ibig sabihin ito po yung stock inventory natin. Dito po natin nilalagay yung mga na-prepare po natin ng mga detergent, yung ginawa na nating minudo para sa mabilisang pag-service. Pag mayroong mga customer, so ito po yon. Malalaman nyo po kung ilan yung stock on hand at napasok at saka yung stock out. Ayan po. So total price, stock in. So ibig sabihin may dalawang nagamit. Yan, or tatlo, ganon. So for example, detergent, stock on hand 21. So gumagawa tayo ng isang service. Let's say si Aspinal, ongoing and paid. And washing, let's say wala na yung 1 at 2 kasi ginamit na. Let's say 1 load. So 21 yun kanina. Washing, let's just say 80. So sabihin natin detergent lang. So save natin. So walang drying, okay lang siya. So kung titingnan mo yung detergent mo sa component stocks, Pagkatapos mag-save niya, 20 na lang. Ayan, nag-deduct na siya sa stock mo. Stock out is 3 na. So at least malalaman mo na na kung ilan na lang nasa stocks mo. So yun po yung function niya, tsaka mamomonitor nyo yung magkano or ilan yung tawag nito. Malalaman nyo rin pala po pag binuksan nyo yung isa kung anong mga services, saan naka-charge siya. Ayan. 08, 07, 06, makikita nyo kung anong mga services meron. Ilang quantity. So you see, ayan po. So makikita nyo po siya. So makikita nyo rin po kung magkano yung cost nyo at saka yung markup nyo. So malalaman nyo po kung magkano yung benta nyo. Diba? Yung price nyo. Ayan. So since isa-isa lang, so 14 lang. So hanap tayo ng kwan dito. Let's just say, ayan, dalawa, Pubcon, dalawa quantity. So 24 siya. Yung price natin is 12. So ayan, 24 siya ang total. At saka makikita nyo na rin kung yung markup nyo. Now, yun po yung sa component at saka ito po yung sa restock. So kung may bago po kayong ilalagay, ito po yung sinasabi ko na pag may bago kayong ilalagay sa services nyo, like for example, let's just say, plancha. Let's say ganon. Let's just say nag-add kayo ng ganon sa isang sa services nyo. So, mas maganda lagyan nyo ng stock in kahit na let's just say 100 para malalaman nyo kung ilang beses siya nagamit. Kasi pag wala kayong stock na nilagay, although hindi siya physical, hindi nyo malalaman kung ilang ulit siya ginamit. Actually, malalaman nyo pero dun lang isa-isahin nyo pa. So, let's just say labor siya. Okay, cost. So, say ang cost niya is 50. Mag-markup kayo ng 10. So, 50 yung charge ng pagplansya. Save. Makikita nyo na po siya dito sa pag nag-laundry job tayo. Sa components po, dito. Makikita nyo na po siya. Ay, no, sorry. Dito po, makikita nyo na siya. Ayan, plancha. Pag nag-click kayo nito, automatic kung ano yung nilagay nyo doon, lalabas siya. Nandun na po siya palagi. Mawawala lang siya kung i-delete nyo. So, yun po yung gamit ng component stocks.
Ito po. Tsaka ang restocks, like for example, detergent. Mag-add tayo ng detergent. Kasi nag-add na tayo ng detergent dito. So let's say, popcorn. Add tayo. Kung ano yung meron dito, yun lang po yung lalabas dito. Let's say may plancha. Ayan, nakalagay na. So popcorn. Let's say nag-stock tayo ng 17, tatlo. Ayan, pwede niyo rin i-change yung price kung gusto nyo. And save. 17, magiging 20 na po yan. Pagkatapos ma-save, save po siya. Ayan, 20 na siya. Then, malalaman nyo na meron pala kayong in-add na tawag nito stock. So, ito po yung monitoring ng stocks nyo sa restocks. Kung bago po siya, dito po. Kung meron na, dito po kayo tayo mag-restocks. Component sales, yun po yung kanina. The same po, makikita nyo kung ano yung mga nabenta ng mga components. Ayan. So at least meron kayong idea na, okay, ito pala yung mga nabenta. Ang susunod po natin is ang expenses. Ito po yung expenses natin. Unlimited po ito siya. Kahit ilan po yung ilagay nyo na expenses nyo para may record kayo. Para malaman nyo kung ano yung nangyayari sa cash out ng laundry shop nyo. Tsaka machine list, dito nyo po i-register kung meron kayong bago kasi since ginamit po, ayan, lumabas siya. So, for example, itong washer 1 at saka dryer 1, pareho sila ng account. Let's just say, ayan, washer 1. So, let's say tapos na yung trabaho. Pag nag-done tayo, automatically yung sa machine list natin, pagkatapos ma-save niya, magda-done po siya. By vacant po siya. At saka itong tawag nito dryers natin. Ayan, vacant na siya. You see? So, yun po ang gamit ng machine list natin. Client list, as I said po kanina, ayan, since naglagay tayo ng bago ka-underer sa ka-Dove, lalabas po yung mga services niya kung ilan. At yan, meron pa pong hindi nagbayad. So, ayan po. Then, ang summary report, sa pangalan niya, dito nyo po makikita lahat ng mga, let's just say, kung anong pumasok, ilan yung total sales, total unpaid, number of jobs. Dito po nyo makikita lahat. For example, today, sabihin natin today, 6.
Ayan, may pumasok po tayo na sales. Ito po yung sales natin ngayon. Tatlong job yung pinasok natin, so sinamarize niya niya. Tapos sales, ito po yung sa sales, component sales, total cost, at saka total markup po natin. Ilan yung benta natin, ilan yung income natin doon sa components po. Total expenses kasi wala tayong pinasok, so wala po siya. At kasi kahapon, dito nyo po maganda po yung summary natin, summary report natin, kasi po kahit ilang taon nang lumipas o ilang buwan or weeks, pwede nyo pong malalaman o mariresearch kung magkano yung tawag nito, pasok or anong nangyari sa business. Ganun lang po kasimple yung apps natin, yung system, pero malaking tulong po to sa inyo. And let me remind you po na pwede po nating customize to as long as in line pa rin siya sa function ng apps natin. Pwede po nating i-customize sa kulay na gusto nyo. Pwede po tayong mag-add ng another function. Kung mayroon po kayong other function sa laundry services nyo. So, but outside sa scope ng system, function ng system, pwede rin po nating ilagay siya sa let us know para ma-modify po natin. So, ang offer po nito is subscription. Mura lang po siya. At saka pag kinuha nyo siya ng isang taon, may libre po kayong isang buwan. So, instead of 12 months, magiging 13 months. 1 month free. Price niya is nandun po sa description. Tingnan nyo lang po, kayang-kaya at saka makakatulong pa sa operation nyo. So, yun lang po. Sana po naibigay ko sa inyo o na-demo ko sa inyo ng malinaw. Kung meron po kayong mga tanong or meron kayong gustong ipaabot sa amin, message lang po kayo. Huwag po kayong mag-alinlangan. Sasagutin po namin lahat ng mga katanungan nyo. Salamat po sa inyong lahat at saka sana po lumago yung negosyo nyo.